Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone! Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so happy morning dear friends. So for today's video kaibigan, maganda po ang topic natin pag-usapan. Uh, pag-usapan po natin tungkol sa ang, yung ating sarisaristore business. About puhunan po tayo, no? About capital. Nowadays kaibigan, no, marami na kasing gustong magsimula ng negosyo, ganito, tindahan. Lalo na yung mga kaibigan natin na O F W. Ayan, so shout out, no, sa mga kaibigan natin, kapatid natin na O F W. Saludo po ako sa inyong lahat. And sana safe and healthy po kayo palagi. So marami na talagang gusto mag-for good dito sa bansa natin kaibigan, no, sa place natin, ang magsimula sila ng, ang, ng negosyo. Kahit anong negosyo, no? <laughs> So kaibigan, uh, sasagutin po natin yung katanungan ng ating kapatid na si uh, Sister uh, Aisha. Aisha. Sister Aisha, hello po. Good morning, sis. Ang katanungan po ng ating kapatid, mga kaibigan, is, hello po, tanong ko lang, nung first time mo magsimula, magkano puhunan niyo po? Ayan. So magkano daw ang puhunan ni Ate J B nung tayo ay nagsimula ng ating tindahan? Kasi naman palagi kong sinasabi kaibigan na more than twenty years na po. Ayan. So tama ang narinig nyo. Lagpas na po twenty-two years yung ating negosyong sarisaristore business. Maraming maraming salamat God at maraming salamat sa aking mga kapitbahay, no? Na kahit marami tayong kakompetensya dito sa place natin, ay dito pa rin po sila bumibili sa ating tindahan. Thank you so much po. Ngayon kaibigan, no? Bago ito sagutin ni Ate J B, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And sana po, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin na aking family. Before that, kaibigan, ha? Please don't bash me. Ayan, baka naman, no? Baka, ah, katulad ng dati, may mag-bash na naman kay Ate J B. Sasabihin na palagi daw ako nagbibigay ng tips paano mapalago yung ating negosyo. Eh, konti na lang naman yung aking tindahan. Baka daw papalugi na. That's wrong, kaibigan. So, nakikita nyo po ang likuran ko. Yung mga stocks natin, kaunti na lang. Kasi naman, ngayon po na malapit na ang Pasko, thank you so much God. Lalo pong lumakas ang bintahan natin. Thank you so much God. So lumakas po ang bintahan natin. Ayan, kaya ito nakikita nyo po, kaunti na lang ang laman tindahan ni Ate J B. As a matter of fact, um, naghintay po ko kay Puregold. Shout out Puregold, no? Hindi pa dumating si Nick yung ahente natin. So malapit ng twelve noon. Ayan, naghintay tayo kay Puregold para mag-order tayo and then tomorrow, i-deliver ni Puregold para naman mapuno na ulit yung ating tindahan. So kaibigan, sasagutin natin ulit, <laughs> no, back to our main topic, sasagutin natin yung, yung katanungan ng ating kapatid na si Sis Aisha. Magkano ba ang kapital ni Ate J B na magsimula tayo ng ating tindahan? Kaibigan, one thousand pesos lang po. one thousand pesos lang po ang puhunan namin. Nagsimula, nang magsimula kami ng aming tindahan way back two thousand two. Yes po, tama rin ang narinig nyo. twenty-two years na po ang tindahan ni Ate J B. <laughs> Thank you so much, God. So, bakit one thousand lang? Kasi in those times, mga kaibigan, ang wala talaga akong savings, no? So, yung puhunan na ginamit ko, sahod lang ng aking mister na si Francis. Nagwo-work po siya two hundred pesos. two hundred pesos yung sahod niya everyday. So, sa isang linggo, sumasahod si Francis ng ano po, one thousand two hundred. Ayan. Yung two hundred, binili namin ng bigas, isda, pang-ulam namin, no. Yung one thousand, pumunta kami sa pinakamalaking uh, supermarket dito sa place namin, Talisay City, Cebu, which is Gaisano Fiesta Mall. Bumili kami ng paninda. Worth, no, hindi worth one thousand. Kasi hindi ko inuubos sa supermarket yung one thousand pesos. Uh, pumunta po kami sa pamilihang bayan, uh, public market namin, bumili ng kaunting itlog, asukal, mantika, asin, ayan. Pero one thousand lang po talaga kasi nga wala akong trabaho, si Mister lang, si Francis lang ang my work that time, dear friends. At napalago po namin ito. Number one reason is that those times, kaibigan, kaunti lang po. I mean, hindi kaunti na, sorry na, <laughs> ang hirap pag Tagalog. Bisaya po kasi ang inyong lingkod si Ate J B. Hindi kaunti, um, um, ano ba yung tawag doon? Mura lang. Marami ka nang mabibili sa pera mo na one thousand back in those times. twenty-two years back, kaibigan. Ang mura lang kasi ng mga paninda noon, dear friends. So marami nang nabili si Ate J B. And masaya ako, kaibigan, kasi napalago po namin ito. Actually, uh, malapit na rin akong malugi noon kasi nagpautang ako, maraming nangutang. Kaso yung iba hindi nagbayad. But thank you so much, God, nakasurvive si Ate J B. Ayun, hindi tayo, hindi talaga tayo totally nalugi. Yan. So, wah, tsaka lang kaibigan na si Ate J B ay uh, pinapawisan na. Yan, magamit mo tayo ng electric fan. Sorry po, ang init kasi, no? So, dear friends, ngayon, ang tanong, nowadays na napakamahal na ng mga bilihin, magkano ba ang dapat puhunan sa isang sarisaristore business? Kaibigan, pwede pa rin naman po ang one thousand pesos, pero kaunti lang talaga ang mabibili mo. Pero hindi ko sinasabi na pag one thousand lang ang pera ay huwag ka na mag, mag-open ng sarisaristore. Pwede rin naman po. Mga fast-moving lang talaga ang unahin natin yan. Yung mabinta-mabinta, yung palaging ginagamit ng ating mga kapitbahay. <coughs> Sorry po, no, naubo pa sa Ate J B. Yun ang unang bilhin natin. Ayan. Then, eventually, pag lumago na yung ating negosyo, well, maging parang well-established na, dagdagan natin yung ating paninda. Pero kaibigan, kung gusto mo talagang maraming laman yung tindahan mo, ten thousand pwede na siguro nowadays kasi mahal na talaga ng mga bilihin.
Kung gusto mo magtinda ng bigas, eh, two thousand mahigit na yung isang sako. So, mga twenty thousand pesos. Pwede na kaibigan, no? Mayroon ka ng soft drinks, kaunting sigarilyo, may bigas kaunti. So, sa twenty thousand pwede na yun kaibigan. And ah, ito ang pinakamaganda kaibigan. Hindi ko talaga ina-advise na pag magsimula na negosyo, gumamit ka ng napakalaking puhunan. Wag po. Wag. Palagi ko sinasabi sa aking mga videos, gamitin natin maliit na puhunan. Small capital lang po. Kasi nga try, try and error pa, trial and error pa tayo, no? Para kung sakaling malugi, ah, meron ka pang natirang uh, pera para pampuhunan ulit. Okay. So, again, sana no, ah, nasayahan po kayo, sis Aisha, sa aking kasagutan. Yes po, sis, one thousand po ang puhunan ni Ate J B. Pero again, ibang-iba na ngayon kasi noon, mura lang ang mga bilihin. Ngayon, mahal na talaga. So, kukulangin ang one thousand pesos natin. Sa isang rim lang ng sigarilyo, mahigit na po one thousand. Isang rim lang, one thousand plus. So, uh, medyo mahirapan tayo magsimula ng negosyo pag one thousand lang yung ating puhunan. Pero pwede pa rin naman. Ayan, pwede ka mag... Pwede talaga, kaunti lang bilihin mo pero fast moving. Tapos dagdagan na lang. O diba? Ang tapos dapat may tamang disiplina tayo sa sarili. Huwag natin galawin yung pera ng ating tindahan for, for personal use. Huwag po. Ayan kaibigan ha. Ang napakaganda talaga no, na puhunan para magkaro- mag-start ng business, which is tindahan, sarisaristore business, ranges from twenty thousand. Maganda na yun, to thirty thousand. Hindi ko ina-advise na magsimula using forty thousand pataas. Hindi. Yung nga thirty thousand para sa akin, malaki na yun. twenty thousand okay na. ten thousand okay na po. Pwede ka nang magsimula na yung tindahan. Again, thank you so much kaibigan at uh, kaibigan, tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Tatapusin ko na kasi malapit na no, matapos ang uh, school hours ng morning session ng mga mag-aaral. Pag uh, matapos na yung morning session, masyado na talagang maingay dito sa place namin. So, hindi nyo na ako maririnig. Ngayon, alas onse pa lang ng umaga, eleven thirty plus, eleven thirty-four A M. So, meron pa silang teacher. Paglabas ng teacher, ayan, masyado nang maingay. Ayan, sa ikakat na ni Ate J B yung ating uh, video.